Okay guys, sa video kong ito ay tuturo ko naman sa inyo kung paano gumawa ng account or paano mag-sign up sa Go Manila. Pero bago po yan, kung bago lang po kayo sa akin channel, paki-subscribe na lang ang The Hardlife Channel at paki-click na rin ang notification bell upang updated po tayo sa mga video na ilalabas ko dito. So ngayon ay pupunta na tayo sa dashboard ng ating cellphone at punta tayo sa Play Store para i-search po natin ang Go Manila Apps. Yan po, ilagay po natin ang Go Manila Apps. Yan. So, mabilis lang po yan. Makikita po natin kagad yan. So, yan po. Ngayon na click na rin po natin itong install para ma-install po natin ang Go Manila Apps sa ating cellphone. Yan, mabilis lang po yan. Mabilis lang po ang mag-update po yan. Yan, antayin lang po natin, nag-loading lang. So ngayon na complete installation na po. Nakikita na po natin dyan na complete installation na. So babalik na po tayo sa dashboard ng ating cellphone para i-click po natin yung Go Manila kasi nandyan na po. So ngayon na i-click naman po natin yung sign in. Sign up pala, sign up. Yan. So ilalagay po natin dyan ang pangalan, first name. First name po ilalagay natin dyan. Tapos last name, yung apelyido po natin. Yan. Dapat correct po yan. Yung totoo po talaga. Tapos ang ilalagay po natin dito yung number na, yung active talaga na cellphone number dahil magte-text po dyan si Go Manila ng OTP. Kaya dapat ang ilagay po natin dyan yung cellphone po natin na active na kung saan ay nakikita natin. So ngayon maglagay na po natin na tayo ng password. Ang password po na ilalagay natin dyan ay halo po yan. Kailangan po yan may letra, depende po sa atin, tapos sa symbols, kahit isang symbols lang po, tapos yung number. Kailangan magkakahalo po yan. Pagka hindi po magkakahalo yan, hindi po siya mag-update. Yan. So, confirm po natin sa ibaba. Kailangan parehas po talaga doon sa taas kasi mag-error po yan kung hindi parehas. Letter, tapos symbols, tapos number. Yan.
Mas unique po yung mahaba ang password. Yan. Tapos click na po natin yung sign up. Ngayon, antayin po natin na mag-test po si Go Manila ng OTP. Yan, mabilis lang po, di ba? So yan na po. Tapos i-click na po natin itong allow para automatic na papasok si OTP doon sa box. Yan. Tapos click na po natin yung submit. Yan. Ngayon na na-verify na po yung number, kaya ngayon ay magsa-sign up na po tayo. Punta na tayo dito sa sign up. Yan. So yan na po, nakalagay na po kagad ang ating pangalan, pero wala pa pong picture yan. Kaya kumpletuhin po natin yung personal information yan. So una pong gagawin natin ay upload po tayo ng picture. So dito lang po tayo kukuha ng picture sa mga picture po dito sa ating album, sa gallery. Yan. Pipili na lang po natin kung anong ilalagay po natin profile dyan. So ako, ito pong ilalagay ko, yung profile ng bata. Yan, ayan po. Ayan, yung profile po, depende po sa atin kung anong profile nang ilalagay natin dyan. I-upload po natin. Tapos, kumpletuhin na po natin ang impormasyon. So, ang kulang po dito ay middle name. So, ilalagay po natin yung middle name. Kasi ang nilagay lang po natin kanina ay first name at saka last name. So, ilagay po natin ang middle name para complete information po. <coughs> Yan. Ngayon, pipili naman natin kung ano po yung male or female. Siyempre, male po yan. Ngayon, civil status, married. Select naman po natin kung saan province po tayo. Dito po, click naman po natin yung NCR kung tayo ay nasa NCR, National Capital Region. Tapos click naman natin yung province. Siyempre, NCR, City of Manila. Kasi taga Manila po tayo. Tapos, municipality, kung saan po tayo nakatira, port area. Mga impormasyon lang po yan guys, depende po sa atin kung saan po tayo lugar nakatira. At yun po ilalagay natin. Tapos, ilagay naman po natin ang date of birth. So, yan. Date of birth po ilalagay natin dyan para makomplete po. Yan. Pagkatapos po niyan, pagkatapos po ng date of birth, yan. Pagkatapos po ng date of birth guys, click naman po natin yung update. So, yan. So, ibig sabihin, update na po. Ang kulang na lang po dyan yung family information, pero kahit hindi na po yan, depende na po sa atin kung lagyan natin yan. So, ngayon, para makita po natin na tayo nga po ay may account na.
May account na kay Go Manila. So, babalik tayo sa dashboard ng ating cellphone para buksan po natin ang ating account. Punta po tayo sa Go Manila. So, ilagay po natin dyan yung number kung saan yung ginamit natin number kanina. Kailangan, katulad ng sinabi ko, kailangan active para yun pang ano natin dyan. Tapos yung password na ginawa natin kanina. Kailangan po maalala po natin yan kasi pag hindi po natin makalimutan po natin yan, ay hindi po tayo makapag-sign in, makapag-log in kung hindi po natin maalala yung password. Yan, nakalagay na po natin. I-click na po natin yung login. Yan, lumabas na po na tayo po ay may account na kay Go Manila. So yan po, iba't ibang service po ang ibibigay ni Go Manila sa atin. May e-government, e-commerce, e-wallet, e-service, e-bills. Yan po. Pwede po natin yan lagyan ng e-wallet. Yan, zero pa po yung nakalagay dyan. Pero pwede na po natin lagyan yan. So maraming salamat sa inyong panonood. At katulad ng sinabi ko kanina, kung bago lang po kayo sa aking channel, paki-subscribe naman ang The Hard Life Channel at paki-click na rin ang notification bell upang updated po tayo sa mga video na ilalabas ko dito. Maraming salamat muli. Magandang araw po.